Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang sinabi ni Attorney Rowena Guanzon, dating COMELEC Commissioner, na wala na daw boboto sa mga Marcos sa twenty twenty-eight. Ewan ko ba kung normal pa ang kanyang pag-iisip o nahihibang. Okay? Grabe na paninira ito sa mga Marcos, no? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share and huwag kalimutan mag-subscribe. Ewan ko ba kung may sayad or kabubuhan to kay Attorney Rowena Guanzon na sabihin or delusion lang po siya, no? Na wala talagang magboboto sa mga Marcos sa twenty twenty-eight election. Siyempre, hindi natatakbo si P B B M, yun ang sabi niya. Pero ang anak niya si, si Congressman Sandro Lacson, uh, Sandro Marcos tatakbo, si Senador Imee Marcos tatakbo din, kung sino pa mga related sa mga Marcos. Ito guys ay pinaka mahirap magbitiw ng salita kung hindi mo kayang panindigan. Okay? Siya siguro tumakbo nga lang siya sa ano, sa party list para manalo, pero tumakbo ito ng mga mayor, senador dito sa Pilipinas, congressman, a congresswoman. Iwan ko lang kung mananalo po ito. Sabi niya dito, mark my words, wala nang boboto sa Marcos sa twenty twenty-eight. Kawawa ka, Sandro, ikaw sana ang political dynasty ng parents mo. Sinira ni Romualdez ang dynasty mo dahil hindi ka iboboto ng tao. Diyos ko Lord, sigurado ka ba, Attorney Guanzon, sa pinagsasabi mo? Ito ang matapang na pahayag ni former Comelec Commissioner Attorney Rowena Guanzon hinggil sa estado ng political survival ng pamilya Marcos kasunod ng pagkakalantad ng malawakang korupsyon sa mga infrastructure projects ng pamahalaan kung saan idinawit ang pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos na si dating House Speaker Martin Romualdez. Mark my word, wala nang boboto sa Marcos sa twenty twenty-eight. Kawawa ka, Sandro, ikaw sana ang political dynasty ng parents mo. Sinira ni Romualdez ay dynasty mo dahil hindi ikaw iboboto ng tao. Saad ni Guanzon sa panayam ng veteran journalist na si Luchi Cruz Valdez. Hello guys, ano ba to? Sa'yo wala, sa Marcos meron. Mabuhay Sandro, you're my president. <laughs> Hindi pa siya pwede tumakbo. Mas, kon pa rin, mas Marcos pa rin ang magaling. Kawawa naman si Madam Guanzon, kuta ng kuta. Lacson is the only one who could beat Duterte in twenty twenty-eight. I'm D D S but I will vote Lacson for if he runs for presidency. Tandaan mo, si Marcos din ang boboto ng buong pamilya namin. Looks or talking is opatong something.
I prefer Sandro than Duterte. Sandro and Nico tandem or Sandro at Barzaga. <laughs> Okay, ikaw lang siguro ang hindi boboto. Ito guys ay napaka weird, no? Napahayag ni Attorney Rowena Guanzon, former commissioner, na wala na daw boboto sa mga Marcos sa twenty twenty-eight. Very broad at walang basihan po. Ako, bumoto po ako sa kay B B M sa mga Marcos ever since the world began. So, paano ka magsasabi na walang boboto kay Sandro Marcos? Yun lang po guys. Ano bang masasabi nyo dito? Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam guys. I love you all. Thank you for watching. Please subscribe.